Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Yon, welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. Ngayon mga teknik, magre-refiber tayo ng Apido version 3 kasi may nabili yung aking kapatid dito na second hand na Apido pipe. Ang problema ay pangit na yung tunog niya. Papalitan natin siya ng fiber. Yan, iba-vlog ko na sa inyo para malaman ninyo kung ilan nga ba yung kasyang fiber dito sa Apido version 3 at kung paano tanggalin yung fiber niya at kung paano ibalik siya. Kaya mga teknik, tapusin nyo itong video para magka-idea na kayo kung ilang fiber yung bibilhin ninyo at kung anong dapat gawin pagka magre-refiber. Yan mga teknik, tinatanggal na niya yung lumang fiber. Pagtatanggal niyan mga teknik ay gamit lang kayo ng panungkit. Yan, gumamit siya ng manipis na tubo. Gawa ng medyo mahirap tanggalin yung fiber nito, gawa ng yung pinakakabitan ng tip niya ay nahaharangan yung fiber. Hindi katulad ng mga kalkal na wine-welding, malaki yung bunganga. Ito, yung Apido medyo maliit kaya medyo mahirap tanggalin yung fiber. Yan mga teknik, pinas forward na natin. Makalipas ang mga 20 minutes, yan pa lang yung natatanggal niya. Ang ginawa pala dito sa pipe na ito ay linagyan siya ng steel wool. Yan. Yan na yung natatanggal niya. Siguro mga kalahating oras na tinatanggal kasi napakahirap nga niyang tanggalin gawa ng maliit yung bunganga ng pipe. Nahaharangan ng lagay ng tip. Yan. Yan, medyo kakalahati na yung fiber niya. Kaunti na lang at matatapos na.
A few minutes later.
Yan mga teknik, makalipas ang ilang minuto ulit. Yan, nasaid na yung fiber. Yan na yung loob, makita nyo. Wala na siyang tirang fiber. Ito na lahat yung natanggal na fiber sa tambutso. Tingnan nyo, ang dami niya.
Yan mga teknik, maglalagay na ng bagong fiber. Nga pala mga teknik, yung nagamit ditong fiber ay 5 balot na tig po 40. Na-order lang siya sa Shopee. Bali 5 balot yung saktong fiber na kasya dito sa Apido pipe na version 3. 5 balot na tig po 40 or 50 yata. Basta yung nabili niya ay 250 lahat yung lima kasama na yung shipping fee. Yan, 5 balot na fiber. Nga pala mga teknik, kapag ka maglalagay kayong fiber, mag-gloves kayo, long sleeve, face mask, goggles, kasi yan ay napakakate at mahapdi sa mata kapag ka lumipad yung maliliit na fiber niya. Kaya dapat magsuot kayo ng inyong protection.
A few minutes later.
Yan mga teknik, last fiber na to, palima na to yan. Mapupuno na yung pipe, nasa pinakadulo na lang. Mamaya isa-sound check na natin to at maririnig nyo na yung tunog ng bagong refiber na Apido version 3. Yan. Nga pala yung pagkakabitan nito ay stock. Stock lang yung kanyang makina. Saktong-sakto lang yung 5 balot. Kung gusto nyo mga teknik makabili ng fiber, maglalagay ako sa akin TikTok shop. Mag-comment lang kayo para doon kayo umorder at makabili kayo ng saktong fiber dyan sa inyong pipe kung sakaling mag-refiber kayo ng inyong mga pipe. Yung 5 ditong balot ay siksik na siksik kaya napakaganda ng kalalabasan na tunog nito. Talagang sinasaid na yung 5 balot na fiber. Saktong-sakto lang dito. Marami yung 5 balot na fiber pero kailangan mong siksikin para matagal masunog at gumanda yung tunog. Yan, tatakpan na. Kapag ka nagbalik kayo ng takip nito, siguraduhin nyo tama yung takip niya. Baka kasi sumala yung pinaka-tip niya. Yan. Sukatin niyo yung tip niya, dapat yung medyo pababa dito sa may side sa lupa. Kapag ka naikabit itong pinaka takip ng pipe, kakabit na namin dito sa kanyang motor.
Yan, nakabit na mga bolts. I-install na lang natin sa amin yung salty niya. Yan. Ginabi na. Ngayon mga teknik, isa-sound check na natin para marinig nyo na yung bagong refiber na Apido version 3. Purong fiber lahat ng linagay dyan, walang halong steel wool. Ito na mga teknik, yung sound check. Pakinggan nyo na. Bago pa yun. Yun mga teknik, kapag ka bagong refiber na game, meron siyang natalsik na yan, parang puti-puti. Yan yung maliliit na fiber. Hindi ko na masyadong nabidyohan yung sound check kasi natalsik sa aking mukha yung maliliit na fiber kapag ka binobomba. Yan mga teknik, kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.